Mula, nakita ko saan, di pa kariring ko, Brad. Ala, na natin ba nga sa badyay ni?
Kenny! Kenny! Takman na doon. Pure ata dikit eh.
Tanan eh.
Mangunguha nga po pala kami ngayon ng dahon ng saging dahil gagawa po kami ngayon ng patupat at binalay. At kasama ko nga po pala dyan si nanay. At yan naman yung bunso naming kapatid, inuwi na niya yung kalabaw namin dahil mainit na. Pagkatapos nga namin kumuha ng dahon ng saging at ayan na nga si nanay, pinira-piraso na nga niya yung mga dahon at ayan na nga niluluto na niya. Pinapakuluan pala para hindi mapunit kapag ka ginamit na. At iyan naman yung gagamitin naming pantali. Tawag pala namin dito ay sabutan yan, kaya nga lang matinik kaya dahan-dahan si nanay. Kung hindi nyo maitatanong, talagang mahilig si nanay gumawa ng mga kakanin. Kaya hindi namin maipagkakaila yung katawan niya, aba, eh talaga naman. Kahit na anong hirap ng buhay. Ngayon na tumatanda na siya, bibihira na lang din talaga siya nagtitinda ng mga kakanin dahil nakakapagod din, tsaka ang init-init pa. Kaso sabi niya, mas lalo siya mapapagod kapag wala siyang ginagawa, kaya yan hinahayaan na lang din namin. Nakakatuwa nga dahil nakakaubos naman siya ng mga paninda niya araw-araw. Matrabaho nga ang paggawa ng patupat at ng binalay, pero okay lang, sulit na sulit naman. Dati-rati kapag Pasko at New Year, hindi talaga mawawala ang mga kakanin na yan na ginagawa ni nanay. Pero ngayon kahit na hindi Pasko at bagong taon ay gumagawa si nanay para ibenta niya. Tulad ng sabi ko, yan na nga lang din talaga yung libangan niya. At yan na nga po pala yung bigas na malagkit at binabad nga lang po pala ni nanay ng thirty minutes yan. At saka niya hinaluan ng ginadgad na niyog.
Kung titingnan ay simple lang talaga yung paggawa ng patupat, pero kapag ka ako nang gumawa ay hirap na hirap. At saka hindi naman pwede na paiba-iba ang size dahil tinda ni nanay yan. At pagkatapos nga namin gumawa ng patupat at ayan na nga, pumunta nga kami dito sa malapit sa amin sa bukid at manguha ng buko. At buti na lang pumayag yung anak ko na umakyat dyan sa puno ng nyug dahil wala namang nakakaalam sa amin. Nakakatuwa talaga dahil nung iniwan ko ang anak ko ay maliit pa lang. At ngayon pwede na niya ako ipagtanggol dahil malaki na siya. At ito naman yung dahon na kinakain namin nung maliliit pa kami. At nakauwi na nga kami dito sa bahay at sinalang na pala ni nanay yung patupat. At ito naman yung sauce ng binalay. At isusunod naman ni nanay na iluto yung binalay. Tapos na nga po pala maluto ang patupat na yan. At palalamigin at saka niya ibebenta. Magkakaiba nga lang talaga yung version ng paggawa ng patupat dito sa amin. Meron din po yung gumagamit sila ng dahon ng niyog. At iba kasi yung nakasanayan namin, dahon talaga ng saging. At ayan na nga, tapos na nga po pala yung binalay. Magkakaiba din ng lasa. Meron yung iba ginagamitan ng asukal. Kinaumagahan ay sobrang hamog dito sa amin. At dumating na sila tatay, nanguha ng isda sa ilog. At ayan na nga yung mga nakuha nila. At makikiigib tayo ng tubig dito sa tabi ng bahay namin dahil wala po kaming gamit na ganyan. Ganito lang naman talaga ang buhay dito sa probinsya. Sobrang simple, masaya kasama ang pamilya. Gusto ko na sana din hindi bumalik sa abroad kaso nangako ako sa mga employer ko na babalik pa ako. Tsaka kailangan pa, wala din kasi ako katuwang sa buhay, char. At kailangan talaga dahil hindi pa tapos yung anak ko sa pag-aaral, kailangan pa ako talaga bumalik sa mga employer ko. Sana kung ipagkakaloob ng Diyos na magkakaroon po tayo ng ipon. Baka naman Lord, makaipon ng pera, hindi puro resibo. At kinaumagahan ay mangunguha nga po pala tayo ngayon ng kalamansi o lemonsito. Ang bahay na yan na nakikita nyo ay bahay po pala yan ng kapatid ko. Kambal po yan sila, magkatabi po yung bahay nila. Minsan sinasabihan ako ng kapatid ko na bakit lagi yung bahay niya ang lagi kong pinupuntirya sa camera. Sabi ko naman maganda kasi yung view. Buti ka nga kako, may sarili kang bahay. Meron nga iba dyan, wala nga sila sariling bahay at nakikitira nga lang din sila sa kung saan saan. Tanim nga po pala yan ang kambal namin, yung kalamansi na yan. Marami na po kasing hinog sa taas, kaya yan manunungkit po tayo. Sayang din naman kasi kapag ka hindi kinuha ay mabubulok lang dyan. At tinawag ko nga yung masungit kong pamangkin para mamulot.
At pumayag naman siya. Tinakot ko pa nga yan bago siya pumayag. Kapag hindi siya pumayag ay hindi ko siya bibigyan ng candy. Dito sa banda namin ay kami-kami lang dati noon. Nung bata pa ako, kami nga lang yung bahay dito noon. Kaso ngayon napakadami na namin. Dahil sa hirap ng buhay, lumalaki na nga kami noon. Nag-aaral pa yung mga iba kong kapatid at kailangan din namin magbenta ng mga lupa. Mura nga po pala noon ang mga lupa, yung ten by fifteen ay ten thousand nga lang po pala yung pinagbebentahan ni tatay. Dahil wala din naman naiiba sa amin yung mga bumili ng lupa. Masaya naman talaga kapag ka marami kang mga kapitbahay. Ang mahirap kapag ka may marites, char. Pero hindi mo naman talaga maiiwasan ang mga ganyang tao. Okay lang naman ang magmarites basta totoo yung mga sinasabi. Tapos na nga po tayo nanungkit, kaya ayan, binalik ko na nga po yung panungkit dyan para sa mga damitan. Makulimlim nga ang panahon ngayon dahil sabi nila may bagyo daw na paparating. At ayan na nga yung mga nakuha kong kalamansi.